Alright mga dre, for today's video, papaputulan natin yung steer tube ng ating fork. Gusto kong magpalit ng medyo maikli lang na spacer. Ayan, medyo mataas kasi yung spacer natin dati eh. So ayun, sinisimulan na ni Master, puputulin niya na yung steer tube natin. Konti lang naman. Ayan, nakasalpak na kaagad yung spacer natin na Lodi Carbon. Ayan oh, maikli lang, di ba? Para mas pogi kasi eh. Alright. <laughs> So yun mga dre, after that, matik na, pinabike wash na rin natin yung bisikleta natin si Burzum. All goods yan. Ayan, all goods to si Master eh. Pulido gumawa yan mga dre. two hundred fifty pesos lang pa-bike wash dyan. Napakaangas yan. Palag-palag yan. <laughs> Matik na. Ayan oh, pulido yan mga dre. Napakaangas yan. Para malinis, alright. <laughs> Ang problema lang mga dre, eh, nung binabanlaw na ni Master, umulan. Putik na yan. <laughs> Doon ako nalungkot.